Gusto mo ba na buong araw at buong gabi ka niyang iisipin, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw lang palagi ang magiging laman ng isip niya. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon, nang sa ganon sa lahat ng oras ikaw lamang ang pakakaisipin niya. Lalong-lalo na kung palagi kayong nag-aaway na dalawa at isa itong dahilan kung bakit bihira na lang siyang magpaparamdam sa iyo. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, dapat ikaw lang mag-isa at dapat tahimik ang nasa paligid mo. Nang sa ganon, ikaw ay makafocus at makakonsentrate sa paggawa nito. At ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ang taong gawan mo nitong ritual. Iisipin mo siya ng maigi. At pagkatapos ay tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit hanggang matapos mo itong tawagin ng pitong beses. At pagkatapos, dahan-dahan mo nang buksan ang mga mata mo. At paniguradong ngayon mismo ay tatamaan siya nito. Basta one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan at gawin ito sa mabuti at huwag abusuhin at hilingin ito ng buong puso. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa ng ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito sa tahimik na lugar at dapat ikaw lamang mag-isa at dapat talaga walang makakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayo at palagi na siyang tumatawag sa'yo, at kung nararamdaman mo na ikaw ay palagi na niyang iniisip, ay pwede mo nang ihinto itong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.